tawa mo ako. Um, magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang tanghali po pala sa inyo lahat. Uh, ako po si Angelo Jose Rocha Mulak o mas kilala sa pangalan ninyo Mulak. Um, I have been in this uh, industry for 50 years now. Ako po ay uh, 52 years old pero nagsimula po ako nung no? ako po ay 2 and a half. Kaya halos buong buhay ko po ay uh, uh ko na sa industriyang ito at hindi um, naman po siguro lingid sa kaalaman ng kalamihan. Ang pamilya ko po ay uh, talagang dito rin umiikot ang mundo sa industriya nito. No? Ang aking ama ay si Alexander Mulak, isang producer um, at siya rin po ay naging uh, chairman ng uh, Philippine Movie Producers Association na nag-design ng scaling system ng sharing ng sinihan at ng producer. um yun po yung naging kanyang uh, um, ambag sa industriya ng ito. No? Ang aking nanay ay isang artista rin. At um, si Amalia Fuentes po ay uh, siguro po ay kinilalang ng Queen of Philippine Movies. Um, so si Aga Mulak, si Arlene Mulak, um, Almira Mulak, Mulak Si Atasha, si Andres, Napaka, talagang dito dito umikit yung mundo ng uh, ng mga mulak um bigang ama i may not have been a good uh, husband you know i i may not have tried my best to be a good husband but i can proudly say that i did my best or i did my best to be a good father sa abot ng aking makakaya um, yung mga anak namin, tinuruan namin maging magalang, maging uh, marispeto. Si Sandro, nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, sige, uh, pero hindi kita tutulungan. Alam ni Miss Alet, yan sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok sa industriya. Nadamay ko na lang, nag-audition na siya. At, ah, uh, nagulat na lang ako. Isang araw, biglang sinabi niya pa, natanggap ako ng Sparkle. Nakuha siya, nakuha siya ng Sparkle. So, proud naman ako na pinagdaanan niya yung ganon. Na alam ko, katulad ng ating mahal na Senador Robin Padilla, dumaan din sa, sa ganyang, sa pagiging stuntman. Diba? Kahit na may kotse siya, baka may taping siya, um, sumasabay siya sa service para walang special treatment. Um, ka ba ba yung loob ni Sandro? Very meek, very, very, tahimik. At saka sobrang mahal niya talaga yung, yung, yung trabaho niya. Kaya, kaya talaga ako nasaktan nung nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi, para makita mo yung anak mo na na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin ni Selsa, walang matigas na pulis sa madalit na wishes. Siya po yung head writer namin. At sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag pag kami, mga events kami, ako pa yung ulan lumalapit sa kanya. At, um, Sir, Sir Jojo pa nga ang tawag sa kanya di ba? Sir, alam mo naman yan. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko naman siya nakilala nung nangyari na yung incident pero... Sobrang sama po yung love ko talaga kay Giorgio Noliz. Makita niya lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pala, bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya mula sa kapatid niya, si Alonso kulang na dating Charles din. Sinabi sa akin ni Alonso na sinibigyan daw siya ng kuya niya na na sa ay bro sa ano pag mangyari sa inyo nangyari sa akin sa kanya kasi ulo siya kami ni Sandro yung nangyari kasi sa akin yung sa mga nalang talaga ng loob dahil kung kaya na nang gawin sa... Hindi ko naman sinasabi talaga may ginawan sila na, na iba pero I di ba kung nakaya nalang gawin sa, sa isang pamilya na talagang baka may, funda, may fundasyon na sa industriyang ito, what for sa iba? Tapos ngayon, binabaliktad pa nalang yung sitwasyon. Hindi ko sinasabing, Jimmy, binabaliktad nyo na Jojo at, at ni Richard yung yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yung nakakasama ng loob na kasino pa yung may sala, yun pa yung nagagawang magbaliktad ng storya. Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman para kay Saljo. Ngayon po, right now, He's undergoing counseling. Hindi ko nalang maging tangin pero nandun po si Sandro ngayon sa NBI, sa Behavioral Science. Right now, he's undergoing counseling. Yan na po. Maraming salamat po sa lahat ng, ng uh, na sumusuporta at uh, nagpakita ng concern kay Sandro. At um, Maraming salamat din sa ating mga mahal na senador na nag-take na nagbigay ng oras para para mag-attend sa hearing na to at sa lahat ng mga concerned. Salamat po. Yun na po. Uh, Mag-suspend uh, muna tayo ng one minute po. Pag-check lang. <laughs> Dapat blood pressure lang. Dito. Magandang patanghali po uli. Uh, pasensya na po kayo at uh, kami po ay uh, nakikita nyo na nag-uusap, nagpupulong kasama po si Sen. Bong Revilla at ang amin pong uh, uh, Sergeant at Arms. Uh, kami po ay uh, uh, nag-aalala sapagkat mataas po ang uh, blood pressure ng ating kasama sa industriya na si ginoong uh, Ninyo at uh, Pinapaliwanag po namin sa kanya na kailangan po mabigyan sa agad ng medical attention pero uh, gusto po niyang ituloy pa rin.